Ngayong araw nga uuwi na ako ng Pampanga. Hinahanap na ako ni Mama. Kung tapos na din naman daw yung ginagawa ko dito.
Umuwi
Uwi na ako kasi wala na daw siyang kapalitan sa pagtitinda. Pero bago nga ako umuwi, may dinaanan na muna ako. May nagchat pala sa akin. Kapitbahay ko daw siya dito. Nakita daw niya sa vlog ko na dumaan daw ako sa bahay nila. Kaya bago daw kami umuwi ni ate, kumain na muna daw kami dito. Mukhang masarap yung pagkain. Kasi nasa labas pa lang ako ng bahay, naaamoy ko na yung mga ulam. Pumasok na nga ako sa bahay ni Tita Mirna para makakain na. Tawag ko na nga sa kanya ngayon, Tita. Para sa susunod dito na ako kakain. Chot! Ang dami nga nakahain na pagkain para rin magpe-fiesta. Pero hindi fiesta dito. Nagtitinda sila Tita Mirna ng lutong ulam. Sa labas ng bahay talaga nila dinidisplay to. Kaso nga lang sobrang aga namin ngayon. Kaya dito na muna sa loob. Shoutout ko din daw yung mga alaga niyang aso. Kasi nanonood din daw sila ng vlog. Chot! Ang cute nga ng mga aso nila. Parang gusto ko tuloy mag-alaga. Kaso naalala ko, di ko na nga kayang alagaan yung sarili ko. Mag-aalaga pa ako ng aso.
Chot!
Pero sabi nila malambing daw yung mga aso. Pero yung dati ko natagpo ang aso, kinagat lang ako. Kaya ayun, ang dami ko ring inject nun. Pwede din daw gawing baby yung aso. Sayaw-sayaw lang daw ako hanggang sa makatulog na yung aso. Na makatulog na nga yung aso, nag-umpisa na rin akong kumain. Sobrang bango nga ng pagkain. Kaya i-rate ko muna yung mga pagkain na nandito.
Yan guys, i-rate ko yung ulam ng kapitbahay namin dito. Siyempre unahin ko yung kanin. Kanin na may konting sabaw. Ayan. Mm. eleven over ten. Ay! <laughs> Grabe guys, may pa-Shanghai pa dito.
Naiinggit siya, oh.
<laughs>
Poging vlogger naman.
Mm. Medyo mainit pa, ten over ten yan.
Na matapos na nga ako kumain, paalam na din ako sa kanila para ma-display na din yung mga ulam sa labas ng bahay.
Nagpa la
Sobrang bait nga nila. Kaya sa susunod babalik ulit ako dito. Nakapambahay lang din pala ako pa uwi kasi baka baha pa sa Pampanga. May dadaanan pa ako nagtitinda ng chichirya dito.
bumili
Bumili na ako para may kainin ako mamaya sa biyahe. Lalo na medyo traffic daw sa N L E X. Kaya kailangan may kainin ako doon. Ilagay ko na nga lang dito sa bulsa ng maleta. Baka kasi mahulog pa. Mag-L R T na lang pala kami ni ate pa uwi para mabilis lang din kami makapunta sa terminal ng bus.
sobrang
Sobrang bigat nga ng dala-dala ko. Parang pasan ko din dyan yung buong mundo. Chot! Pinasok ko na nga sa loob yung maleta. Buti na nga lang talaga nagkasya. Pagkatapos nga makapagbayad ni ate sa counter, pumasok na din kami sa loob para makapag-abang na. Sobrang daming tao nga ngayon. Kaya panigurado ako nakatayo na naman kami ni ate sa loob. Kapag pala nandito ka sa Manila, kahit marami kang dala-dala, bawal yung pabebe. Kasi mahuhuli ka talaga sa pupuntahan mo. Kahit marami kang dala-dala, kailangan mo talaga makipagsiksikan sa maraming tao. Nakatayo nga lang kami dyan ni ate kasi sobrang daming pasahero ngayon. Araw din kasi ng uwian ngayon. Kaya napachempo ang daming pasahero. At dito na lang din pala ako sa taas umahawak para di rin mahulog. In-insert ko na din yung card para makapasok na pa uwi ng bahay. Sa baba pala ng L R T, onting lakad lang terminal na ng bus.
T inak
Inakyat ko nga yung maleta Sabi ni kuya, hindi na daw masyadong baha sa Pampanga. Kaya pwede na din daw ilagay yung maleta sa baba. Habang bumabiyahe pala kami, naalala ko yung chichirya na binili ko kanina. Gusto ko sanang kunin kaso nasa N L E X na kami. Baka bigla pa akong pababain ni kuyang driver dito. Chot! Habang bumabiyahe pala kami, nag-uumpisa na rin ako mag-edit. Ina-edit ko na yung mga iba kong vlog para pag uwi ko ng Pampanga, voice over na lang. Sinundo na pala kami ng kuya ko at medyo nabawasan na nga yung baha dito sa C D C P. Pero wala na daw tubig sa loob ng bahay. Pero ibang daanan sa amin, konti na lang daw yung tubig. At tabi ko pala tong maleta kasi pumapasok pa yung tubig sa loob ng motor. Baka kasi mabasa yung maleta. Andun pa naman lahat yung damit namin. Tinataas ko na nga lang yung paa ko dyan para di rin maabutan ng tubig. Nabawasan na nga yung tubig dito kasi nung umalis kami ang taas pa nun. At dito sa amin tuyong-tuyo na. Pag uwi ko nga, pinuntahan ko na si mama. Para nga daw akong galing abroad kasi ang laki ng maleta ko. Natambak na nga yung mga parcel na in-order ko. Kaya samahan niyo muna ako mag-unbox. Una ko nga palang in-order, hetong bota. Pagbukas ko nga, maliit na tsinelas yung dumating. Freebie yata to ni seller. Mamaya hanap ako ng bata. Ibibigay ko na lang yung maliit na tsinelas. Pero heto talaga yung in-order ko, yung bota. Sabi kasi sa balita, ilang sunod-sunod na bagyo daw yung paparating. Kaya in-advance ko na. Baka kasi magkaalipungan na ako. Chot! Sinukat ko na nga yung bota kung kasya ba. Nagkasya naman siya. Pwede pa nga itong panjogging. At nag-spike pa talaga. Kinuha ko na nga yung tsinelas para mabigay na.
O, sinong gusto ng tsinelas?
Ako! Charot.
Tingnan niyo kung kanino kakasya. Kay Franz muna, tingnan muna.
Ano kay Intang ata? Ay, kay Intang nga.
Pero, kay Franz.
Kay Franz, malaki kay Ay, hindi sa kanya.
Kasi
Ay, ito.
Oh.
malaki sa akin. Pa ako.
Okay, ano na lang yan, no? Kay Intang.
Kay Intang, kay Intang.
Oo, huwag ka na mag Huwag ka na maghiram sa akin ng cellphone.
Ay, ang ganda no, Tang. Akin na.
Ano, tsinelas.
Ang, nagnahiram siya sa'yo ng tsinelas.
Oo, akin yung dalawa.
Ayun lang.
Bye-bye!